Sir Ryan De La Fuente, andito na po kami sa Yarda. Ipupull out na namin yung tractor head mo na double differential. Yan, kay Sir Ryan to, Palawan mga kabisyo. Wala kasi siya, nasa Amerika, kaya kami na ang pinagpo-pull out. Dadalhin muna sa baluarte natin at merong konting ayusin. Together with self-loading. Meron kami ipupull out din ng self-loading. Parang kalmado, testingin muna yung boom. Mga ilaw. Pre, buksan mo na headlight, park light, hazard, tsaka PTO muna. Testing natin yung boom bago natin i-exit. 5 tonner mga kabisyo na 5 section. Malupit tong tractor head na with boom na ganito mga kabisyo. Kung napansin niyo yung, kung nakita niyo sa video natin yung kay Sir Paul Cristobal mga kabisyo. Nakatulong din natin sa biyahe yon yung ganto niya ni Sir Paul Cristobal ng PMTC. Yan, ito naman kay Sir Ryan ng Palawan. Sir Rana, dyan Japan. <laughs> Eh na maganda sa boom, nag-idle up pagka ginagamit yung organ, nag-ooperate. Dalawang unit yung iuwi natin mga kabisyo. Self-loading yung isa, dito nga yung tractor head. Siyempre, tetestingin muna natin bago natin i-exit yan para sigurado tayo. Hazard, park light. Ikutin ko lang muna habang ine-extend ni paring Patrick yung arm. Clearance light. Door light, door signal light, headlight, okay. Bumper light, goods. Ayan na, lima na lumabas. Okay na, pre, yan. Lumabas naman na yung lima. Haba eh, no? Ayan. Okay na, pare. Balik mo na. Goods naman. Pag maiksi na, pre, tsaka mo lang ikot. Ikot mo lang yung ano niya. Rotation.
Suwabe, suwabe mga kabisyo. Super great na 6M70 double EGR, double differential. Interior naman tayo, goods na tayo sa ilaw, goods na tayo sa boom niya. 3 step to mga kabisyo na super great. 6M70. Naka PTO pa. Saan ang PTO nito? PTO, PTO, PTO. Ito. Iyan ah. Pag naka-engage kasi ang PTO mga kabisyo, engage ko. Hindi gagana yung sa accelerator niya. Hindi magre-rev siya. Yan. Pagka naka-off na yung PTO niya, tsaka lang siya gagana. May mga safety features din syempre, mga modelo na unit. Ito yung interior. Yan, ulitin ko, babalik or dadalhin muna natin sa Baluarte ito bago iuwi sa Palawan. Pati yung self-loading. Mamaya kinuha lang yung self-loading, video ko rin. Iyan ah.